Hello, Cobra. Maraming Hello mga cobra, nandito na ako sa taas ng aking pupuntahan. Ayun na siya. Hindi ko na, iiwan ko na lang dito yung aking service. Maglalakad na lang ako dun sa taas kasi paano yung daanan, no? Ayun dyan siya. Mga ano, ma ano kanya, matarik yung daanan, hindi kaya umakyat yung aking service dun sa taas. Akyat ako dyan sa taas, oh. Tapos pupunta naman kami dyan. Nandiyan kasi yung aking pupuntahan dyan sa taas, kaya iwan ko lang dito sa baba yung aking ano, yung aking service. Maglalakad na lang ako doon papunta sa taas. Sana malapit-lapit lang. May ano diyan kasi yung bahay niya sa kabilang ano, diyan sa may sa taas pa. Ayun diyan, oh, diyan yung daan. Hello mga kaobra. Dito yung napunta ko mga kaobra. Dito ako nagde-deliver sa ano, bandang bundok na. Maraming mga ano, halaman. So, naglakad na lang ako kasi hindi na kaya ng ano, hindi na kaya ng motor. Ayun siya, oh. Lang. Dito si Kaobra, oh. Hello Kaobra. Maraming salamat sa pag-support sa aking mga video. Ayun siya, oh. Ayan, dito tayo dito. Dito kasi ako sa mga ano, sa kabundukan. Ayan siya. Mga punong-puno. Mga kaobra.